Mga master, mag-P P M ako ng motor ng A H U. Bubuksan ko muna yung takip ng terminal para makita kung okay pa yung mga ano niya, yung wire, baka may sunog. Yan po ang kadalasan ginagawa namin pag nag-P P M kami. Ang P P M na ito, ano lang siya, uh, monthly. Bubuksan ko yung takip. Malaki po yung motor niya. Yan po ay return side po yan ng motor sa return. Nasa fifty horsepower po yan. Ayan. So okay naman yung wire, wala namang sunog. Hindi naman nangingitim. Tapos binuksan ko yung takip, sobrang bigat. Takip pa lang, hirap na hirap na ako magbuhat. Sulit po taga, talaga na bakal yan. Yan, ika, ibabalik ko na. Kasi kasama yan sa pag-P P M. Tapos dumating yung kasama ko. Mag-apply kami ng grease, ng grasa. Yan, lalagyan namin ng grasa yung grease point. Tapos pipictura namin. Kasi yon ang ano namin dito tuwing nag-P P M para maipasa sa aming group chat. Papunta dun sa aming uh, supervisor. At dako naman ako dito sa Y strainer. So isasara ko muna yung mga bulb, yung dalawa kabilaan, para matanggal yung Y strainer. Mabuksan ko. So ayan. At ito, i-release na natin yung tubig. Pag maubos na yung tubig lahat, bubuksan na natin yung takip. Meron niyang anim na bolt. Yan.
Nalamig ako sa sa jacket ko. Nasa pa I D?
At sinimulan ko ng baklasin yung mga bolt. Apat na pirasong bolt lang pala. Ayan. Ayan, natanggal ko na yung strainer, master. Ayan. Medyo madumi nga. Medyo madumi.